Apaw na. Apaw na sa kalsada.
Hindi na, iba na yung kalsada niya. Ma, ma, aano ka na nito.
Grabe.
Ayan mo, naglalakad sila pero kasi may mga butas yun dun. Pag hindi mo alam yung mga butas sa kalsada, ano ka dyan?
Hindi na tumatawiran ng sasakyan.
Ayan na, oo, oh, oh, para na siyang ano, para na siyang alon.
Oh.
First time ko ito ma maranasan, be.
Grabe.
Parang gusto ko nang pumunta ng Antipolo.
Ayan po mga kaibigan. Ah, ito po ay sa kalsada. <clears throat> Dito po sa Prinza, papuntang Katipunan. Ay, um, ano ito? Pinagtipunan dito po sa Gentry. Baha na po. Ah, ito pong ilog, ito, ito pong tubig na tayo galing po sa ilog po ito. Bali umawas na po yung tubig galing ilog kaya napunta sa kalsada. Wala nang madadaan ng mga sasakyan, walang dumadaan ng sasakyan. At hindi na po siya visible para daanan din ng mga tao. Mm, ito po. Ah, lampas bewang na po ito. Grabe. Grabe. So kung kayo po yung may balak na umuwi, dumaan papuntang Manggahan, hindi na po uh, possible na madaanan itong kalsada na to. Dahil apaw na po talaga yung ilog. Wala nang sasakyan, kahit isa. Parang mga alon-alon na, oh. Parang dagat na to eh. Grabe. O, pasok na. Pasok na. Ang taas-taas ng area na to, naabot na oh. Mistulang ilog na talaga yung kalsada. Yung bahay po, kalahati na. Lubog ng kalahati ng bahay.